Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go! Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go! Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go!
Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Biyernes, ikadalawamput anim ng Enero sa taong twenty twenty-four. Sa ulo ng ating mga balita. Occidental Mindoro patuloy sa pagpapatupad ng mga hakbang laban sa A S F. Water Desalination Project sa isla ng Maasin, Bulalacao, sisimula na. Mga benepisyaryo ng tupad sa Mogpog, tumanggap na ng sweldo. Grupo na magsasaka sa Ferrol, tinulungan ng Department of Agriculture sa egg production business. Karagdagang kontribusyon sa Pag-ibig, dagdag benepisyo sa mga miyembro. Isinaayos na Child Development Center, kapakikinabangan ng walong daan at walumpu't walong household. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. Occidental Mindoro patuloy ang pagpapatupad ng mga hakbang kontra A S F. Ang balitang yan mula kay Voltaire Digina.
Patuloy ang pamahalaang panlalawigan sa mahigpit na pagpapatupad ng mga hakbang upang matiyak na hindi lalaganap pa ang kaso ng A S F sa buong probinsya. Ayon kay Provincial Veterinarian Doctor Christopherson Gonzalez, sa ginanap na P D R R M C meeting kahapon, aktibo silang nakikipag-ugnayan sa mga barangay at ahensya ng pamahalaan, tribal leaders at mga kooperatiba ng hog raisers. Patuloy din ang kanilang pakikipagtulungan sa mga Municipal Agriculturist Office ng mga apektadong bayan upang makapagpatupad ng security measures na pipigil sa paglaganap ng A S F. Kabilang sa mga hakbang na ito ang pagtatalaga ng mga checkpoint sa mga estratehikong lugar sa San Jose, Rizal at Santa Cruz, gayon din ang mga bayan ng Calintaan, Sablayan, Magsaysay at Mamburao.
Pinaigting din ng Provincial Veterinary Office ang information campaign sa A S F, lalo na sa mga malalayong pamayanan ng mga katutubo. Samantala, hinihimok ni Doctor Gonzales ang mga backyard hog raiser na huwag ibenta ang kanilang baboy sa presyong mas mababa sa itinakdang bilihan ng mga buhay na baboy. Ayon sa Provincial Veterinarian, sakaling may mga trader na ginagamit na panakot ang A S F upang mabili ang kanilang mga alaga sa mababang presyo, ito ay pagsamantala at dapat i-report sa kanilang tanggapan. Voltaire Diquina, nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
Water Desalination Project sa isla ng Maasin sa Bulalakaw, sisimulan na! Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Pinangunahan ng D O S T Mimaropa ang pagpapadala ng mga aparato para sa Water Desalination Project na itatayo sa isla ng Maasin, Bulalakaw para sa malinis at ligtas na tubig inumin. Ang water desalination process ay ang pag-aalis ng asin o maalat na lasa at mga dumi mula sa dagat upang makagawa ng tubig tabang na malinis at maaring inumin. Inaasahan na matatapos ang instalasyon ng naturang aparato sa mga susunod na buwan at agad din itong papasinayaan para magamit ng mga naninirahan sa nasabing isla. Dennis Nebrejo ng P I A Oriental Mindoro nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
Mga benepisyaryo ng tupad sa Mogpog, tumanggap na ng sweldo. Ang balitang yan, alamin mula kay Romeo Mataak Junior
Tumanggap na ng sweldo ang mga benepisyaryo ng programang Tupad o Tulong Panghanap Buhay sa ating Displaced Disadvantaged Workers sa bayan ng Mogpog kahapon, Enero twenty-five. Ayon kay Alma Timtiman, Head ng Livelihood Manpower Development and Public Employment Service Office, tinatayang nasa eight hundred twenty na mga benepisyaryo mula sa nasabing bayan ang nabigyan ng sweldo na nagkakahalaga ng three thousand nine hundred fifty pesos mula sa sampung araw na pagtatrabaho sa kani-kanilang mga barangay. Dagdag pa ng hepe ng L M D Peso, bagamat ito na ang huling batch ng mga benepisyaryo ng Tupad sa Mogpog, sila naman ang kauna-unahang nakatanggap ng bagong minimum wage rate sa rehiyon ng Mimaropa na three hundred ninety-five pesos kada araw na naging epektibo noong Disyembre siyete, twenty twenty-three. Ang Tupad na isang community-based program ng DOLE ay nagbibigay ng kagyat na trabaho sa mga residente na nagmula sa informal na sektor gaya ng underemployed o self-employed workers na nawalan o naapektuhan ang kabuhayan o kita dahilan sa kalamidad o iba pang uri ng sakuna kung saan sila inaasahang magtatrabaho sa loob ng hindi bababa sa sampung araw ngunit hindi lalagpas sa tatlumpung araw depende sa uri ng trabaho na iaatas sa kanila. Romeo Mataak Junior nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
Grupo ng magsasaka sa Ferrol, tinulungan ng Department of Agriculture hinggil sa egg production business. Ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
Umaani na ng mga itlog ang isang grupo ng magsasaka sa Barangay Tubigon sa bayan ng Ferrol, Romblon matapos sila matulungan ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng kanilang Special Area for Agricultural Development Program. Kamakailan ay aabot sa two hundred ninety ready-to-lay chickens ang binigay ng D A sa Tubigon Planters Association na binubuo ng dalawampu't limang miyembro, karamihan ay mga may bahay. Sa panayam ng P I A Romblon kay Association Vice President Suzette Llorca, nagtulong-tulong ang mga miyembro umano para mabuo ang kanilang poultry na paglalagyan ng mga binigay na ayuda ng D A. Noong Disyembre, aabot sa eight hundred thousand pesos na kagamitan ang pinagkaloob sa kanila, kabilang ang mga kulungan, pagkain ng manok at mga bitamina. Ibinibenta nila ang mga itlog sa halagang two hundred pesos hanggang two hundred thirty pesos kada tray sa mga residente lamang ng kanilang barangay. Layunin ng grupo na mas ma-expand ang kanilang customer sa ibang bayan pa sa lalawigan. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
Karagdagang kontribusyon sa Pag-ibig, dagdag benepisyo para sa mga miyembro. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Makakatulong sa mga miyembro ng Pag-ibig Fund Puerto Princesa Branch ang karagdagang isang daang kontribusyon upang makakuha ng mas mataas na halaga ng mga benepisyo mula sa nasabing ahensya. Ayon ito kay Branch Manager Emily Platero sa kapihan sa P I A kamakailan. Ayon kay Platero, naglabas ang Pag-ibig Fund ng Circular Number four hundred sixty na naglalaman ng guidelines sa pagpapatupad ng pagtaas ng monthly contribution ng bawat miyembro simula ngayong Pebrero. Magiging doble na ang buwanang kontribusyon ng bawat miyembro mula sa one hundred pesos, ito ay magiging two hundred pesos na, gayon din ang magiging kabahagi ng mga employer. Ipinaliwanag pa ni Platero na ang pagtaas ng kontribusyon ay makatutulong sa mga miyembro na makakuha ng mas malaking halaga ng pautang at masuportahan ang pondo para sa mga housing loan. Pinalalakas din ng Pag-ibig ang information dissemination nito sa mga employer sa Palawan para ipatupad ang bagong guidelines na epektibo ngayong buwan. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng P I A Palawan, nag-uulat.
Isinaayos na Child Development Center kapakikinabangan ng walong daan at walumpu't walo na households. Panoorin ang balitang ito.
Formal na itinurn over ng D S W D Mimaropa sa pamamagitan ng Kapit Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive Delivery of Social Services o Kalahi Seeds, Philippine Multisectoral Nutrition Program ang isinaayos na Early Childhood Care and Development Center o E C C D sa Barangay Lumbang Weste, Cajidiocan, Romblon noong Enero twenty-two. Layunin ng pagsasaayos ng E C C D na mabigyan ng mga bata at mga E C C D workers ng maayos na lugar kung saan matuturuan at maalagaan ng wasto ang mga bata sa komunidad. Tinatayang nasa four hundred ninety thousand four hundred seventy-five pesos and fifty-nine cents ang halaga ng isinaayos na E C C D sa pagtutuwang ng Kalahi Seeds at ng lokal na pamahalaan, kung saan pakikinabangan ito ng walong daan at walumpu't walo na household beneficiaries. Joshua Sugay nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the Go.
At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency, ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay, hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon, Mimaropa!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.